In the digital world we're living in, nakikipagsabayan na rin ba pati ang mga multo? Kung ano-ano kasi ang nakukunan ng mga kamera. Ang iba, nababalot daw ng kababalaghan. AHA to the rescue! Ito ang Caught on Camera. Horror vids na nagtrend sa social media. Video number one. Sa pagdadrive ng isang pickup truck sa madilim na kalyeng ito, may kapansin-pansin sa likuran ng sasakyan. Para bang isang aparisyon na puti. Comment section asks, isa raw ba itong white lady? Ayon sa mga kwentong bayan o urban legend sa iba't ibang mga probinsya sa Pilipinas, ang mga white lady raw ay multo ng babaeng nakaputi na pumapara o nakikihitch sa mga sasakyan tuwing sasapit ang dilim. Sila raw ang mga kaluluwa ng mga naaksidente sa kalye na hanggang ngayon ay naghahanap ng hustisya. Are you scared yet? Baka naman may analysis tungkol dito ang aming video expert.
Yung mga videos na binigay niyo sa akin, napanood ko online. Um, Siyempre, medyo skeptical din tayo. At the same time, um, gusto rin natin bigyan ng chance na kung ano ba talaga yung nakita nila. As an expert to this kind of profession, may mga nakita tayo na alam natin na glitches lang or alam natin na yung mga images lang na medyo nagmukha lang siyang nakakatakot. Wow. <laughs> Okay. Um, I think this is the white lady na nakunan daw to sa, sa likod ng, ng pickup. It's either somebody is there or or may nilagay silang something na nagkurba lang siya na tao.
Para mas maintindihan nyo, sinubukan ng A H A team na i-recreate ang video. Naglagay kami ng gulong at puting tela sa likod ng isang pickup truck. At saka namin ito sinundan at kinunan. Aha! Nagmukha nga ang white lady, when in reality ay gulong at tela lang ito.
We're trying to create an, siguro, illusion na there's something there na wala naman talaga. The quality of the camera used. Kaya medyo dynamic yung thinking ng tao. Kasi yung amount ng lights na pumapasok sa camera, yung pixels na pinapakita niya, is hindi ganun ka-fine to distinguish. Kaya mas nagiging malaro ngayon sa isip ng tao.
Speaking of laro, sa Caught on Cam video number two! Speaking of laro, sa Caught on Cam video number two! May isang unidentified entity raw na naglalaro sa isang kwarto na to at nakunan ng closed-circuit television o C C T V camera. What could it be?
I think the next video that I saw yung uh, C C T V naman. So there we clearly saw na may nakita silang bright image na moving eh. So out of curiosity, I think they asked one of the family member to, to take the video, rolling yung video. Medyo ang galing din kasi may camera din sa, sa side. Galing nga, parang you're watching a reality show. And then pasok siya doon. So at first, nagulat din ako, parang, oh, what's that? Uh, gumalaw. So the movement have limbs eh. So medyo, uy, mapapaisip ka. Pagpasok nung, nung, nung bata, wala naman siyang nakita. And then going around, flashes the light. Wala naman din talagang gumagalaw. Then may point lang doon na nawala yung, yung flashlight. Nandun pa rin yung, yung supposed to be na hinahanap nila na, I don't know kung ano man nakita doon or entity. And then suddenly moved. Yung entity na nandoon, nagulat ako, bigla siyang gumalaw. So after some time of reviewing, I noticed something. Yung movement niya is flat. Ibig sabihin, yung entity na yun is stepping on something. A glass.
Sinubukan ulit ng A H A team na i-recreate ang video. Nagdikit ng adhesive tape sa lente ng camera. At nang tutukan ng flashlight, oh, ano ang masasabi nyo?
Ginamitan din namin ng straw para magmukhang gumagalaw ang adhesive tape. Kapareho na ba? Ayon sa expert, posibleng nilipad na material o gumagalaw na insekto lang ang nakuna ng C C T V. Kaya naman, kung may mapanood o gusto kayong ipasuring video, AHA to the rescue! Just message us on Facebook, AHA exclamation point! At sabay-sabay nating imbestigahan yan. AHA!